So, ayan na guys yung salad. Yung fruit salad na ginawa ko. It looks so yummy. Ayan po. This is my kind of fruit salad. So yummy. Filipino salad.
This is Sheena Mix Vlogs again. At ngayon guys, gagawa ako ng fruit salad. Dahil nag-crave po ako, di ba? Halos lahat ng mga Pinoy is gusto ng salad. At ngayon guys, gagawa ako ng kakaibang fruit salad. And binili ko lang to guys kahapon sa Carrefour yung gagamitin kong fruit salad. At syempre, dahil nag-crave ako, kailangan kong gawin yung gusto kong kainin dahil nga wala dito yung mga amo ko. By the way guys, yung mga ingredients ko na gagamitin is ito. Meron po tayo ditong Nestle cream in can, tapos meron tayong condense, at saka evap. Masarap to guys, promise. At syempre, meron tayo ditong fruit cocktail. Half gallon lang siya guys, ay 1/4 yata to. Kasi ako lang naman yung kakain, kaya kunti lang yung gagawin ko.
Hi guys! This is my fruit salad for today.
At meron tayo ditong mayonnaise at shredded cheese.
I make fruit salad for everyone. Charot. Hindi guys, para sa akin lang yan. Ako lang yung kakain.
So guys, gagawin na natin yung pinakamasarap na salad ever.
Kasi crave. So kailangan yung cravings natin is makain natin yung pagkain na gusto natin kainin dahil wala yung mga bossing.
<laughs> Ito talaga guys yung paborito ng mga Pilipino, yung fruit salad.
Kaya nagluto ako ng salad ko.
Dahil gusto kong kumain ng salad. At syempre ako lang mag-isa sa bahay kaya kakain ako ng pagkain na gusto kong kainin.
Fruit salad po. Ayan, masarap siya guys. Nilagyan ko lang siya ng cheese. Tapos, mayroon tayo ditong Nestle cream, condense, at saka mayroon akong evap na nilagay, at saka mayonnaise.
Kasi pag dumating na dito yung mga bossing ko, hindi na ako makakakain nito. So guys, i-ano lang natin yung juice ng
Yun lang po. At saka yung fruit cocktail in can. So guys, ayan. Sobrang sarap po siya guys. Sobrang yummy.
fruit cocktail. Pero hindi ko iubos.
So thank you guys for watching my video for today.
Kailangan may juice siya para masarap.
Bye-bye!
And guys, ilagay na siya natin dito sa mixing bowl. So, masarap to siya guys, diba? As in, super sarap. Ito lang yung gagamitin ko guys na ingredients ko sa paggawa ng salad is very easy lang siya. Parang nasa Pilipinas lang ako nito. And then, ayan, sobrang sarap na siya guys, oh. Lagyan ko siya ng mayonnaise para magiging creamy. Ayan po. Para mamaya, pag nagugutom ako, is kakain na lang ako nito. And then, lagyan natin siya ng... Sobrang sarap na siya. Ito yung advantage guys pag wala yung mga bossing ko kasi makapagluto ako ng gusto kong pagkain. Makagawa pala. Lagyan natin siya ng condensed evap. Diba? Sobrang sarap. At syempre, may condensed milk.
Sarap. Siguro guys, lagyan ko to siya ng macaroni mamaya. Kasi sobrang madami. Diba? Oh, ayan na siya guys. Ang sarap-sarap na. And then, lagyan pa siya natin ng Nestle cream. Diba? Condense ba ito? May condensed milk din to. Bumili. Dalawang condense. At lagyan siya ng cheese. Yan na siya guys, oh. Sobrang yummy na. Diba? So, let's try. Let's try guys ng macaroni. I-try natin po. Lagyan natin sa Tupperware. Tapos, kakain tayo nito. And it looks very yummy. Mas lalo na mamaya pag nalagay siya sa fridge kasi tapos na. Let's try this one. Ang sarap. Good. Good enough. Good enough para lang sa flavor ko guys, sa taste ko. Hindi pa siya cold pero as in masarap na siya talaga.
So, yan lang guys. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa yung fruit salad ko. So, I hope na nagustuhan niyo yung video ko ngayon at sana madagdagan po yung followers ko at viewers at mga secret watchers dyan, mga marites. So, thank you for watching guys. Salamat po sa lahat-lahat. Salamat sa mga nagko-comment dyan. So, ito na. Bye-bye! This is Sheena Mix Vlogs again. Thank you. God bless. And don't forget to follow me and comment down your comments in my comment section if nagustuhan niyo po yung video ko for today. Bye-bye! God bless!